Good morning, good evening. Punta tayo sa ating garden, sa ating tananim kasi ilang araw na sunod-sunod na umuulan. Tinanim namin to linggo ng gabi. So ngayon ay Biyernes ng umaga. Ngayon lang natin mapapasyalan o mapupuntahan tong garden natin. Ala! Kasi nga, lagi umuulan. Ngayon ko lang uli na bisita. Naku po, eh, hindi ko na alam din eh. Pero may palatandaan naman ako. Ayan. Ayan. Ayan, bawat linya. Ayan, nilagyan natin ng palatandaan. Hindi pa lang uli natin naaayos. Kung naunang tumubo ang damo eh. Ano na plat eh. Ari, pinataas ko aring may tanim. O, ayan ang ating itsura ng ano. O, di ba? Wala pang, wala pang tubo ang sitaw natin. Nilagyan na natin ng pag, paglalagyan ng ano, yung pagkakaba, gagapangan. Ganyan, advance. Hindi pa natubo eh. Naunang tumubo ang damo. Kabilis, kabilis sumibol ng damo eh. Siguro mga dalawang linggo pa. Ah, isang linggo pa. Sisibol na yan. Lalabas na yan. Ayan yung ating garden. Wala naman. Buti na lang wala pong masyadong damo. Ayan, bawat linya nilagyan ko ng kung ano yung nakatanim, yun yung nilagay kong ano niya. Baka rin nababad na yung buto. Ayan, ang ating tanim.